Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Panginoong Hesus, ikaw ang salita ng buhay na nahayag. Salamat na sa pamamagitan ng iyong mga saksi ay narinig namin ang Ebanghelyo, kaya't kami ay sumampalataya sa iyo at sa Ama na nagsugo sa iyo. Salamat na ang ibinunga nito ay pakikisama sa Ama at sa iyo, at dahil dito ay binigyan kami ng Ama ng lubos na kagalakan. Amen.